Tayo ay pauwi na ngayon. Galing na tayo dun sa Malobaroc.
Mama.
So, ayan guys.
Naturuan ako.
Ayan, sarap maligo gawa ng maulan-ulan. So yun po. Tayo ay pauwi na at hapon na. Ayan. Ganda lang. Yun. <laughs> Ayan. <laughs> Nakasilip ka daw. So ayan mga palangga, tayo ay pasagka na naman sa bundok. <laughs> Pauwi na naman tayo sa bundok. Ayan. Ayan, mga taga-bundok. Ayan. Ano, kala nyo di kayo mahagip ng kamera. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan.
Jadi man si Cookie.
Ang sarap maligo sa maulan-ulan na panahon. Ayan. Hindi tayo mangingitim. Ayan po. Ang aming pinaliguan na paliguan sa dagat ay walang bayad, libre. Pero mayroon naman doon may ano, bayaran. May binabayaran. Pero doon kami sa libre, syempre. Ayun.
Adi na siya. Adi siya kay ito, dia. Adi siya.
Ayan.
Sikat. Hindi naman magkakasama.
Tingnan mo si Ria, nakaupo lang yan. Hindi pa yan. Ayun. Dito na tayo sa Agro. Ayan, guys.
Ano yun ako?
Yan. Muli mga palangga, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Ayan guys, nasa main road na tayo mga palangga. Ayan. So yun. So yun guys, bye! Madilim na.